Hi mga kalodi, mayong hapon, maulan na hapon sa ating lahat, no? Ay dito pala sa amin ay maulan. <laughs> So ayan, medyo malamig ang hapon natin. So dito naman tayo sa ating maliit na tindahan. Ayan, so bago lang po kami dumating. Ay, kaya yan, inayos ko yung aking pinamili. So dinisplay ko kasi naggrocery ako ng konti. Ayan, so lagyan ko ng mga tag yung aking uh, kukunting asukal. <laughs> So, ayan. So, kahit pagod tayo, no, mga kalods, pilit pa talaga tayong, ano, talagang kikilos tayo dahil wala namang ibang gagawa kundi tayo lang. Kaya kahit pagod, sige, uh, kikilos talaga tayo kasi um, sayang naman kung wala tayong ititinda, wala din tayong hihintayin na ano, income, no? So kahit kukunti, papiso-piso, singko-singko, so mabuti na lang yun kaysa wala talaga, no? So ayan, so tiyaga-tiyaga lang itong pagtitinda ay kailangan lang po ng tiyaga, uh, sipag at tiyaga, no? Ah, mahabang pasensya, yan. So minsan nga kahit ma ano yung pakiramdam ko, talagang babangon ako dahil may maliit akong natindahan. Kailangan talaga natin kumita kahit kukunti kasi mayroon tayong mga ano, mga anak na nag-aaral. So yung ating kukunting ano, ganansya, so mabuti na lang yung mayroon tayong pangbaon. So ayan. <laughs> Itong pagtitinda mga kalods, hindi talaga basta-basta dahil kung wala kang pang ano, kapital, so talagang mahirap. Tapos hindi pa maiwasan yung utang, no? Kahit maliit lang yung tindahan mo or malaki, talagang hindi maiwasan ng utang. So kailangan talaga mahaba yung pasensya mo, mayroon kang pang ano, pangtapal, kasi kung wala, ah, wala ka talagang ititinda kasi kung minsan nauubusan talaga tayo. Kaya kailangan mayroon kang ano, pangtapal para kung mayroong mga credit, so uh, makapag-grocery ka pa rin. So ganun ang ginagawa ko mga kalods. Kukunti lang po yung aking tindahan at kukunti lang din yung aking income, pero talagang pinipilit ko na makasurvive ako kasi kailangan ko talagang kumita araw-araw kasi um, wala kaming ano talaga income na maasahan kundi ito lang. So ayan, talagang sinisikap ko lagi na mayroon akong ititinda. Kung minsan pa nga mga kalods, mayroon pa akong mga pinautang na hindi binayaran. So yun, wala na akong magagawa, hinayaan ko na lang kasi kung uh, magpapaapekto ako sa aking ano, masama ang loob ko, so hindi ako makapag ano, makapagtinda. So ayun, hinayaan ko na lang yung iba, iba na hindi nakabayad. Basta ako tuloy lang ako kasi kailangan ko talagang kumita. Iniisip ko na lang na yung hindi, hindi yung uh, ano, hindi binayad sa akin, makikita ko pa rin basta magpatuloy lang po ako. Ayan. So, Mahirap ang pagtitinda mga kalods kasi kukunti lang yung iyong ano, tubo, diba? Tapos uutangin pa, tapos bibilhin mo doon sa bayan ay cash. Tapos pagdating mo dito sa tindahan mo, hindi maiwasan yung utang. So kaya yun, talagang sinisikap ko na lang, tinitiis ko na lang mga kalods kasi wala naman akong ibang pagkukuhaan, kaya yun. So katulad nitong mga noodles, so magkano lang naman sa amin ito, eh, dadalawang piso lang. <laughs> Tapos magpapasalamat na lang ako pag yung mga nangungutang sa akin ay nagbabayad ng maayos. Yun lang talaga nagpapasalamat ako sa kanila. So yan, nilagyan ko na ng mga price mga kalods kasi kung minsan yung anak ko lang ang nagbabantay or si mister, kaya alam na nila kung magkano ang price. <laughs> Pag naubos yung aking pentel pen, ayun, wala na akong panglagay. So ayan, memorize na lang. <laughs> Kasi yung ballpen, hindi ano, madulas kasi yung plastic. Kaya yan, kailangan kang may ano, pentel pen ba yung tawag niyan? So ayan. So yan lang siguro aking ma-share sa inyo mga kalods, yung aking araw-araw na buhay. Thank you for watching.